Hello SSS members and pensioners! Welcome sa aking YouTube channel. Sasagutin natin tong comment ng viewer natin, guys, at itatago ko na lang ang pangalan niya. Sabi niya, "Good day po. Ask ko lang po. Kasi yung lolo ko nakakomplete ng 120 months sa SSS. Pero namatay na siya at never siya nagka-pensyon sa SSS. Pwede pa ba makuha lump sum niya po sa online?" Okay, so dalawa yung makukuha niyo dito sa SSS, burial or funeral and death claim. Ngayon sa funeral or sa burial po, kung kanino nakapangalan yung mga resibo, siya po ang makakapag-claim ng burial sa SSS. Pangalawa naman yung death claim, meron tayo kasing order of beneficiary sa SSS. Okay, ang order of beneficiary natin, primary, asawa at below 21 years old na anak, secondary, member, parents ng member, and then designated beneficiary, and the legal heirs. Ngayon kung si lolo, mag-base tayo sa nag-comment kaysa, ngayon pag si lolo mo, buhay pa yung asawa niya, no? So meron pa siyang primary beneficiary, yung asawa niya, yung lola niyo. Yung asawa niya, kapag buhay pa po, siya po ang makakapag-claim ng death claim sa SSS na kung saan ito po ay monthly pension. Monthly pension, hindi po lump sum. Okay? Ngayon, pagsasabihin nyo, wala na yung lola nyo, ibig sabihin wala na siyang primary, X na natin. Magpo-proceed tayo sa secondary. Pero malamang patay na rin yung parents nito, ng lolo nyo. Okay, so wala na siyang secondary. So dito na tayo sa designated beneficiary. Dito sa designated beneficiary, kung sino yung nilagay ng lolo niyo na beneficiary niya. Pero pag wala naman, ang kanyang mga buhay na anak, yun po ang makakapag-claim ng lump sum sa SSS. Maghahati-hati po sila dong magkakapatid. At kapag magki-claim na kayo ng death claim sa SSS, dapat complete po kayo sa documents. Like death certificate ng iyong lolo, birth certificate ng mga anak na magki-claim ng lump sum sa SSS ng kanilang tatay na nawala. Ngayon, pagsasabihin mo, "Ma'am, wala na rin yung mga anak ng lolo ko." Apo, ayan. So, pwede kayong mag-claim na kay SSS kasi pasok na kayo dun sa legal heirs eh. Kumbaga, wala nang primary, secondary, designated na yung mga kapatid. So, apo, pwede po kayong makapag-claim kay SSS. Pero itong katanungan nyo guys na pwede pa ba makuha lump sum niya po sa online? Kapag ganito po, walk-in po ito, hindi po online. Hindi nyo pwedeng gamitin ang SSS online ng member na namatay.
Okay? Kapag wala na pong primary beneficiary, ang susunod po ng pag-claim kay SSS, guys, ay walk-in. Kasi yung primary beneficiary pwede sana sa kanyang SSS online account kapag meron. Okay? Kapag wala ng primary beneficiary, magwo-walk-in na po kayo sa SSS para sa pag-claim ng death claim ng lolo nyo na namatay. Alright po, SSS members, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.